Assalamualaikum mga sadik. Hello mga chingo, good day mga ka-Jord. Today nga ay day off natin guys. So pupunta tayo ngayon sa church. Naimbitahan tayo ng mga kapatid natin. So ayun, wala naman tayong din gagawin ngayong araw na to. Kaya um, pupunta tayo ngayon doon para magpasalamat man lang, hindi ba? And sa gawing part na to ay pupunta sa Suwaidi Park. Isa sa mga tambayan ng ating mga kababayan dito kapag day off nila. So meron mga event nga dito guys, tulad nga na sa December five to eight. Yan, pupunta yung mga artista para makisalo sa mga Pilipino dito. Yun nga pala yung metro train nila guys. Diyan sa mga napakagandang transportation nila dito, maliban dun sa bus line nila guys. Napakarami nga guys ng mga station na pwede mong lipat-lipatan kung saan yung pinaka-convenient na way dun ka pumunta. So sa halagang four riyals lang guys, magagamit mo na yung card mo ng dalawang oras. Ito yung view ng map guys. Napakaganda nga ng serbisyo na binibigay ng Saudi para sa kanyang mga mamamayan. Sana all no guys. Well, ganun talaga guys. <laughs> And ganyan din naman guys, no, meron din silang bus. Ayan po, yung kulay green na yan. So kung makikita mo guys, ang daming uh, isasakay niyan. Medyo mahaba-haba yan. So ngayon lang ako nakakita nun guys. Dito lang po yan sa Saudi. Dito sa Riyadh guys, yun ang pinakamadaling transportation nila. At napakamura pa guys. So yun, accessible po sa lahat. Ngayon din naman, thank you po sa mga kapatid nag-invite sa amin, sa akin. And see you po next time. Hopefully, no, um, kakasama po tayo ulit. Okay? Thank you po. God bless. Ayun na nga guys, natapos na ang day off natin. Ngayon ay duty na naman. So ayun, panibagong linggo na naman. See you next time guys. Thank you po sa panonood.